Nagtesting tayo dumaan dito mga amigo sa 28 milya sa Gumatong. Ay, wala mang sumungkab mga amigo nitong hapon. Nagtesting tayo mag-uhaya nitong hapon. Ay, kakaunti man mga amigo ang kumain. Ngayong araw, nandun na rin tayo sa Real mga amigo niyan. Alas 6:37. Siguro mga madaling araw mga amigo, nandoon na rin tayo niyan. Ay, hindi man tayo makapagpaspas mga amigo ng makina, baka tayo madali ng kahoy ay lalo ng kuan. Ay, speed lang mga amigo ng mga 5-6. 23 tayo umalis mga amigo doon. Dispiras nga pala mga amigo ng pista nung tayo umalis doon sa Real. 23, 24 mga amigo ang pista ng Real doon sa may amin. Kaso lang medyo may weather man mga amigo na maganda-ganda ang dagat, kaya naglarga na rin lang maski dispiras mga amigo ng pista. Gandang umaga mga amigo. Ay oh. Narito na tayo mga amigo sa Real. Nakarating na rin tayo dito sa Real mga amigo. Alas 5:09 tayo mga amigong dumating dito sa tabi. Amigo. Ay, dahan-dahan na siguro tayo amigo nito pa uwi. Ay, dahan-dahan na siguro pa uwi muna mga amigo at alanganin man na yung yelo mag paumaga pa dito. Alanganin amigo yung ating yelo. Nagtesting tayo dumaan dito mga amigo sa 28 milya sa Gumatong. Ay, wala mang sumungkab mga amigo nitong hapon. Nagtesting tayo mag-uhaya nitong hapon. Ay, kakaunti man mga amigo ang kumain.
Ay, dahan-dahan na siguro mga amigo muna pa Real at alanganin man na yung yelo. 28 tayo mga amigo sa Gumatong dito. Tapos pagdating natin ng Gumatong ay 27 milya pa mga amigo ang Real. Mahigit 50 milyahe siya amigo dito sa ating tayo. Siguro madaling araw nandun na rin tayo sa Real mga amigo niyan. Alas 6:37. Siguro mga madaling araw mga amigo nandoon na rin tayo niyan. Ay hindi man tayo makapagpaspas mga amigo ng makina, baka tayo madali ng kahoy ay lalo ng kuan. Ay speed lang mga amigo ng mga 5-6. Baka mga amigo makahoy pa ay nako. Lalo nang madali yung isda mga amigo dahil talagang sakto na lang itong gabing ito yung yelo natin mga amigo. Bukas ng umaga doon nasa Real mag-ano mga amigo ng pang-reice dahil may yelo man na doon. Sige lang. 23 tayo umalis mga amigo doon. Dispiras nga pala mga amigo ng pista nung tayo umalis doon sa Real. 23, 24 mga amigo ang pista ng Real doon sa may amin. Kaso lang medyo may weather man mga amigo na maganda-ganda ang dagat kaya naglarga na rin lang maski dispiras mga amigo ng pista. Ay oh, 28 man ngayon. Sayang lang at hindi tayo nakapangisda kahapon maghapon mga amigo. Lumakas man siya kahapon. Sige lang. Mayroon na din naman tayong huli mga amigo kahit maliliit lang yan sila. <laughs> Nung nakaraang palaot natin mga amigo ay oh, dalawang cooler lang talaga yung inuwi. Dalawang cooler lang yung inuwi talaga mga amigo. Hindi naman siya gaanong nalugi. At may linis man sa Malabon mga amigo yun na mahigit 15 mil. Sige lang. Hindi na tayo mga amigo gaanong naghanap doon sa tuna. Nag-focus na lang tayo mga amigo muna doon sa maliliit at mayroon namang medyo Nagkain-kain mga amigo. Ayun, nakaipon din naman tayo mga amigo ng kuan kahit pa paano ay mayroon naman. Mayroon na ding pang-uwi siya. <laughs> Talaga naman. Ay, sige lang mga amigo. Siguro mamayang madaling araw naroon na rin tayo niyan. Na dahan-dahan lang ang takbo mga amigo dahil oy, kalmada naman, lantap naman siya mga amigo. Ay, baka madali tayo ng kahoy mga amigo ay lalo nang <laughs> wala na pamanding maidagdag na yelo talaga mga amigo. Saktuhan lang yan siya pampalamig ngayong magdamag. Bukas ng umaga siguro pag talaga tutulog lang ng kaunti mga amigo at magbababa din ng isda pagkatanghali. Babiyahe din natin bukas iyan sila. Sige lang. Tutulog lang ng kaunti mga amigo. Pagkatanghali ay mag-iimpake na niyang mga iyan kung ilan cooler mga amigo yan sila. <laughs> Ay, papahinga lang bukas ng kaunti mga amigo. Tutulog lang ng kaunti at pagkatanghali ay magbababa naman tayo ng isda para mai-deliver yan sila. Maibiyahe na mga amigo din sa Malabon. Sige lang. Magandang gabi na lang muna mga amigo sa inyong lahat, sa ating lahat mga amigo, at dahan-dahan na muna ito. Dahan-dahan na muna tayo mga amigo. Ayun, alas 6:41 mga amigo. Ay, baka naman madaling araw ay nandoon na rin tayo mga amigo sa Real niyan. At kalmada naman siya mga amigo. Sige lang. Dahan-dahan na lang muna mga amigo.
Sige lang mga amigo, at dahan-dahan na muna tayo mga amigo pagtakbo. Magandang gabi na lang uli mga amigo lahat sa inyo. Magandang gabi na lang ulit lahat sa inyong lahat mga amigo. Sige lang. <laughs> Madaling araw mga amigo, naroon na rin tayo niyan sa Real. Gandang umaga mga amigo. Ay oh. Narito na tayo mga amigo sa Real. Nakarating na rin tayo dito sa Real mga amigo. Alas 5:09 tayo mga amigong dumating dito sa tabi. Alas 5:09 na mga amigo. Nagdahan-dahan din lang naman tayo mga amigo pagtakbo din. Igi lang. Maigi na mga amigo at narito na din kahit lang kuha na. Maliwaliwanag na ng konti mga amigo. Sige lang.
Ay, baka mamaya mga amigo pagka may biyahe siguro, bababa din lang natin tong ating isda mamaya siguro din pagka ano, pag may biyahe yung sasakyan dyan. Tutulog lang mga amigo ng kaunti at gigising ng tanghali pagka talagang may biyahe para maibaba din tong ating isda. Okay naman amigo, narito na tayo sa ating punduhan. Narito na. Nakarating man tayo mga amigo ng maayos din. Dahan-dahan nga lang amigo ang takbo at medyo <laughs> baka madali mga amigo ng basura o wala ng yelo yung ating isda mga amigo. Talagang sapat-sapat lang sa pangtakbo nitong magdamag. Sige lang mga amigo. Titingnan natin mamaya ito kung may biyahe yung ating suki na sasakyan dyan. Pag may biyahe sila mga amigo, ay atin na rin i-deliver tong ating isda ding maliliit. Sige lang mga amigo. Magandang umaga na lang uli sa inyong lahat mga amigo. Gayak-gayak muna mga amigo pagbaba dahil mananagwan pa tayo mga amigo ng balsa. Mananagwan pa tayo ng balsa patabi.